Hello mga ka-Egiskel! Ito pakikita ko sa inyo itong karerahan ng kabayo dito sa Happy Valley. Ayan, dito yan sa amin, nakikita sa aming bintana at mamaya may magkakarera dyan ng kabayo. Ayan, yung nasa kaliwa na naandyan sa may gitna. Ayan, dyan nila ipapasok yung kabayo para mag-start magkarera. Tara, samahan niyo ako, panoorin natin ang pagtakbo ng mga kabayo. Umuulan ng mga panahong yan, rain or shine, tuloy ang kanilang pagtakbo. Ayan, tatakbo sila mamaya dyan. At hindi pa sila nalabas kasi nga maulan, medyo malakas-lakas yung ulan. Pahihinain muna nila ng kaunti bago nila ilabas lahat yung mga kabayong tatakbo.
Ayan, kung makikita nyo, lumalabas na ang mga kabayo, paisa-isa, dalawa. At ikukondisyon yan, kailangan paikutin muna nila bago nila ipasok dyan sa pag-i-startan ng pananakbo. Ayan, lumalabas na sila. At medyo may ulan pa rin. Ayan, paisa-isa, dalawa, lumalabas na sila at nananakbo. Tapos doon sila sa kabilang side, ikukondisyon muna, paikot-ikot. Ayan, kailangan kasing ikondisyon yung mga kabayo bago nila patakbuhin. Baka kasi mga magwalayan at mga manipa. <laughs> Ayan, dyan sila nagtatatakbo, nag-iikot bago isalang doon sa parang bahay na pag-i-startan. Ayan na sila, ipon-ipon, ikot-ikot, at isa-isa nang ipapasok dyan sa mahabang yan.
Ayan, isa-isa na nilang ipinapasok dahil nakondisyon na ang mga kabayo. Ayan, kung mapapansin nyo, ipinapasok na nila dyan sa pag-i-startan ng kanilang pananakbo. Ayan, naipasok na lahat ang kabayo at ready nang manakbo. Ayan, takbo, takbo. Kung sinong mauna ay siyang panalo.
Kung gaanong kalayo ang iniikot ng mga kabayo, kasunod niyan sa kabilang side ay ang ambulansya at isang paramedic. Ayan, nananakbo sila. Ang mga kabayo ay nananakbo, kasunod din yung dalawang sasakyan na umaalalay sa kanila. Nagsihiyawan na sila dahil malapit na sa finish line. Ayan, pagtapat dyan sa bilog na yan, yan ay finish na. Ayun, sa line na yon. So, alam na kung sinong nanalo. Ayan, kinabukasan, dahil umuulan, maraming natuklap na lupa. So, ayan, inaayos nila at pinaplat uli. Ayan yung mga bulldozer niyang maliliit para maplat yung na ano ng paa ng kabayo.
Salamat sa pagsama nyo sa akin sa panonood, sa paghahanda bago manakbo ang kabayo hanggang sa manakbo. At yan nga, nire-repair nila yung mga natuklap na lupa. Ayan, salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod ko pang video. Bye-bye!